Hi guys! Ito ang ating Pink Sakura na nasa M R T. Siya ay naglalakbay patungong Nueva Ecija. <laughs> Ayan, bit-bit ko yan guys. Dadalhin natin sa ating Violet House sa N E. At kapag guys hindi naaarawan, ayan yung kulay niya. Siya ay maputla. Kapag siya naman ay naaarawan, ganyan siya. Ang ganda guys. Kaya gusto ko siyang ilagay sa Nueva Ecija. Ayan ang ating cactus. Umuulan. Tignan natin ang ating halaman. Ay.
Kontrado natin pinalungan. Umuulan eh.
Oh. Hi. Yeah. Oh my gosh. Wow.
Ano ba naglibot?
Ay, inano mo? Bumili ka ng paso?
Puso mo yan eh.
Ako ba naglagay dyan?
Ako.
Eh, asan yung mga laman nito?
Alin?
Yung mga succulents ko.
Al Ala naman laman yan eh.
Yung mga succulents, asan?
Ayun, sa taas. Ayun.
Ayun. Ay, namatay! Namatay si ano?
Walang laman yan.
Namatay si... Namatay si ano ko? Ano pangalan nito? Kalimutan ko na. Aww. Ay, buhay sila, oh.
Balik siguro agad sila yan, no? Hindi na napansin yung mga damo.
Oh, ang ganda nun, no? Ang ganda ng ano, oh, manjungga. Ayan guys, yung halaman na yan, yung hin- hinawakan ko na yan, bigay sa akin ng pa- ano, pastor. Tatlo yon. Ah, yung isa, mamula-mula yung dahon. Ayun, kasi palipat sila ng destino. Sabi ko, ano, ang ganda ng halaman. Binigay sa akin yung tatlo. <laughs> Ayun. Thank you, tatay. Yung aming pastor na si Kamar, tsaka yung asawa niya. Nakalimutan ko lang yung pangalan ng pastor namin. So, ayan. Sige, bitbitin mo na yung tatlo at hindi na namin mabibitbit yung iba. <laughs> Kasi parang sa Visayas yata malidestino sila. So, ayun. Binitbit ko yun, guys, sa mula better to sukat. Bitbit ko yung tatlong halaman. Ang bigat. Tinulungan pa ako nila Braille. <laughs> Ayun. Ang ganda ng aking mga jalamas. Masisigla guys kasi tag-ulan. Pero hindi naman sila direct na nauulanan dahil meron naman bubong yung aking violet house.
Ayan yung aking mga succulents na may namatayan tayo guys. Parang dalawa yung succulents ko namatay. Isa sa baba, sa kawa, tsaka yung isa kong ano, nasa paso. Ayun. Ayan guys, yung isang bigay ni tatay. Ayan, yung mga green na yan na, na, na ano, na dahon-dahon na malalapad. Ayan, ski. Ayan guys, ang ating mga cactus sa terrace. Tapos, nakabend yung bilog niya guys. Yan din yung ating mga unang-unang cactus guys sa kawa. At puntahan natin guys yung ating rose na sobrang daming bulaklak. Ayan. Yan. Ma-pink-pink, ma-flesh-flesh, ma-pusha-pusha pink ang ating um, roses. Kapag namulaklak sila guys, sabay-sabay. So maraming flower buds. Ayan, ski. And kapag inamoy mo siya guys, sobrang bango niyang rose na yan. Ang bili ko yan guys, fifty pesos, isang sanga sa Cubao. Ayan ang ating mga iba pang halaman. At ayan ang ating ubeng violet. <laughs> Ubeng violet. Ayan ang ating mga junakis. Namiss ko yung mga cactus ko. Ayan guys. Yan naman guys, freebie sa akin ng isang seller na sobrang liit lang niya. Malinggetong lang. Ayan, lumaki na sila. Yung aking mga succulents, ang tagal-tagal na rin yan. Uh, namamayagpag pa rin ang kanilang ganda. Alisan natin guys ng mga dahon-dahon. Sobrang daming mga dry leaves na nalagas at yung iba naman hindi pa nalalagas. So, tanggalin natin guys sa mga gilid-gilid para hindi mamungad, mamungad, mag, magpugad ng mga aphids, ganon. Guys, hinahanap ko yung isang cactus eh kasi nung nagpa-uwi ako ng mga halaman, naglipat ng bahay ako kasi guys, naglipat unit ako. Yung mga halaman ko pinauwi ko, so pinatrack ko yun. So, si, si Roro yung nandun sa bahay. Sabi niya, ate, ano gagawin ko sa mga cactus na hindi nakatanim? Itanim mo. <laughs> Eh, sabi niya. Ayun, tinanim naman niya. Kaya lang guys, yung isang cactus ko na ano, nawawala. Baka namatay. Ang ganda ng succulents ko na yun, no? Sobrang compact, oh. Ayan, oh, buhay na buhay. Ayan, ang ganda niya. Cute. Tapos ito guys, yung isa pang natsugi. Na overwater siya guys kapag ganyan. Ganon. Ang isa sa disadvantage ng isang ano, nasa community pot, parang may stock talaga yung tubig kasi marami siyang ano, marami siyang daan patungo sa ay. <laughs> Ayun, marami siyang daan guys. Ayan naman ang ating ano nga tawag dito? Uh, Monstera Adansone Adansonii. Nakala ni Inang eh, kinagat ng uod. <laughs> At itanim natin guys ang ating mga Estapilya. Nakakatuwa guys kasi ang estapilya natin ay namumu-, namubuhay naman sila. Siguro may namatay tayo pero dalawa o isa. Ayun. Pero hindi ko na alam kung alin yung namatay. Alisin natin yung mga dry leaves para maging malinis. Maginhawa ang ating mga halaman. Skiong. Sobrang nakakatuwa kasi yung ating mga ano, ang ating mga Sansevieria ay sobrang sisigla, bobotsog na nila. Tapos nanganak pa yung isa. Ayun. Ito ay isa ring snake plant na bonsai na yellow. At ito naman din si um, mini bonsai guys yan, pero namukadkad siya. Pasapad talaga siya dapat eh, pero parang naging flower yung kanyang form. Pero talaga, ang dapat niya ay parang pamaypay. Ayun, sobrang sigla niya. Ayun. Ayun, ski. Ang cute. Buhay na buhay siya, guys. Marami siyang mag-ugat kapag nabuhay na eh. Ayan din naman ang ating, ating isang, uh, ano, ang ating isang mini bonsai. Noong umalis ako guys sa N E, wala pa siyang anak. Ayan, nagkaanak na siya. Ayan, yung maliit, anak niya na yan. Ang bilis niyang ma-, madumami. Tapos, kapag binenta yan guys, naparami, isang anak yan guys, five hundred pesos na yan. Pero syempre, ma, ma, mahal ko rin binili, kaya mahal mo rin bebenta. Pero matagal guys din, bago magantay. Ayan, dati nung binili ko yan, wala pang anak. May anak na siya ngayon. Yan guys, ibang variety rin yan ng Sansevieria. Pero, bonsai din siya, pero iba naman. Ibang ano, ma-, mahaba yung kanyang leaves. Ayun. Tapos guys, parang isa lang yung nabu-, nabuhay na pothos ko. Ayun ang ating mga cactus na bar, variegated, gymno. Namulaklak siya guys, pero walang isang ano eh, wala isang partner para ma-pollinate eh, yung mga ano, mga flowers natin. Yun nga, may isa akong nawawala, baka natsugi nga yun, or baka hindi na itanim ni Roroy. Ayan, thank you so much guys for watching. Bye!